Kami po sa Bicol Region, tiningnan namin yung mga projects ng irrigation ng NIA. Sa laki po ng pondong ibinigay po ng ating gobyerno, napakarami po mga palpak na mga proyekto, lalo na po yung mga irrigation. At marami pang pondo inilalagay nila pagkat tayo hindi natin nasisilip yung anomalya dito pagkat nasa kabukiran po yung project nila. Pero karamihan ng kanilang mga proyekto ay palpak at hindi po gumagana ang karamihan sa mga proyekto nila. Kaya kami po sa Citizens Crime Watch, lahat pong mga hakbang na naglalayong malabanan po korupsyon, kami po ay palaging naandyan.
Idagdag ko lang, ano, baka sabihin nyo, Citizens Crime Watch was organized para lang labanan ang Marcos government. 1992 pa po ay buhay na ang Citizens Crime Watch. 1992, ang founder namin ay yung yumaong si Jose Malvar Villegas, Attorney Jose Malvar Villegas. We are SEC registered, we have been accredited as a COMELEC watchdog in so many elections. At just to prove to you how non-partisan we are, while we were the ones who sued Garin, Congresswoman Garin, for the Dengvaxia scandal. At 3.5 billion lang ngayon, lang because kung kukumpara rito, that's peanuts. Ngayon na ngayon ay nasa Sandiganbayan. Dinimanda rin po namin si Commissioner Guanzon for graft na ngayon ay nasa RTC Bulacan na. Lahat po yan ay may probable cause. Even during the time of Duterte, dinimanda po namin si Secretary Ramon Lopez for allegedly allowing large-scale tax evasion by Hyundai Motor Corporation. So, kahit sino po, kahit under any administration, kung may nakikita kaming anomalya, dinidemanda po ng Citizens Crime Watch. Wala po kami tinitignan kung sino, tao ni Duterte, tao ni Noynoy, tao ni Marcos, kung may nakikita kaming mali, ay dinidemanda po namin. And modesty aside, maganda naman po ang aming batting average sa Office of the Ombudsman at sa Piskalya. Thank you po.
Okay.
Question po for Mr. Magpantay. Okay. I'm Just Ignacio po from Abante Radyo po. Sir, tanong ko lang po, gaano po ka-importante na ang Citizens Crime Watch po ang magsampa ng kaso at bakit hindi na lang po individual?
Ang pagsasampa po kasi ng kaso, hindi po madali. Kinakailangan po natin kumuha po ng kakampi dito. Pero nabanggit naman po ni Speaker Alvarez kanina na ito po ay walang relasyon sa pagiging kandidato nila. Ano? At kami naman, kung sino makakatulong sa pagsasampa ng kaso, eh, nilalapitan po namin. Ano? Pagkat sa dami na po ng Ang napakahirap po kasi yung maghanap ka ng dokumento. Just imagine yung kukuha ka ng dokumento sa isang ahensya, eh malamang sa hindi, hindi ka bibigyan nila. So pag ganitong mga sitwasyon po, eh siguro mas maganda kung hindi lang sila, kundi tayo lahat. Ano, tayong mga mamamayan, tayo po ang bumoses, tayo ang gumawa ng paraan kung paano po natin masasampahan ang kaso. Itong mga tao na nasa gobyerno, nasasangkot po sa ganitong mga problema, sa ganito po mga anomalya.
Okay. May katanungan from DWIZ.
Sa mga kagalang-galang nating nasa harapan sa pamumuno ni Congressman Alvarez, dati nating speaker, sa inyo pong lahat, ako po si Rene Calonso ng Usapang Pang Kapayapaan, Usapang Pangkaunlaran ng DWIZ.
Ano ba yung DWIZ?
Yes, sir. At meron lamang po akong gustong linawin at mabigyan nyo ng kaliwanagan para po sa kaalaman ng lahat. Ano po ba ang pagkakaiba nito sa isinusulong na complaint nila Congressman Ungab? Para po magkaintindihan tayong lahat. Salamat po, sir.
Mas credible ka.
Yung complaint po na sinusulong nila Congressman Ungab, petition po yan sa Supreme Court to declare the 2025 General Appropriations Act unconstitutional. Ito po yung sinusulong namin dito ay yung criminal case laban po kay Martin Romualdez, Manix Dalipe, Zaldy Co. Yun po.
Any question? Follow up? Carlo? Carlo? Abante, from Abante. Any questions? Oh, boss?
Maaari ko bang linawin ng konti para talagang nakikita ng taong bayan yung difference? Yung sinasabi po ni Speaker Alvarez, dalawa po yan, no? Yung constitutionality, yung kaila Kong Ungab, sina-challenge nila yung mismong GAA na may mga na-violate sa Constitution. No? Hindi siya naaayon sa sinasabi ng Constitution. Halimbawa, sa edukasyon na dapat highest budgetary priority, etc. Ito pong ipapile natin ay dun sa mga gumawa. Criminal punto na action dahil nag-falsify sila ng dokumento, pinalsify nila yung BICAM report. Kaya po hiwalay siya na issue. Kailangan malinaw po yun sa taong bayan.
One more question for me. Para kay Cong Alvarez, kung mayroon po bang mga congressman din na nag-express to support this filing of case?
To be honest about it, sa ngayon, wala pa. Wala pa. Eh kasi dahil malaki rin yung mawawala, no? Wala nang akap, no? So, walang gustong sumama talaga. Parang Lone Ranger to.
Attorney Ferdy, may ano ka ba? Sabihin ka?
Hindi, dadagdagan ko lang, maaring mag-isa siya, pero as history has taught us time and again, one man can make a difference.
O may pa tayong mga katanungan ba, kaibigan, kapatid? Ano ba? Ha? Oh.
Sa palagay niyo po, mga sirs, paano po kayo matutulungan ng sambayanang Pilipino sa labang ito dahil ito ay para sa lahat, hindi para sa kukunting grupo lamang?
Well, una-una, i-clarify ko rin lang, ano, dahil si Ferdy at ako, pareho kaming abogado ng Citizens Crime Watch noon pa nung nandiyan pa si Dante, buhay pa si Ka Dante Jimenez. Ito sana si Ferdy yung kandidatong senador ng PDP. At sa totoo lang, dahil sa Davao, andun doon si Speaker Alvarez na siya ang pinuno ng reforma. Ninominate ko siya na kandidatong senador for PDP. Pinasumpa ko sa PDP. Pero nabaliktad, sabi niya sa akin, partner, hindi ko maiwanan yung legal profession ko at saka Citizens Crime Watch. Ikaw na lang yung isusuko ko dyan. So <laughs> nasuko ako dito sa Senado. Tapos tinawagan ako kagabi, tulungan mo naman kami ritong maipaliwanag itong isasampang kaso ng Citizens Crime Watch against yung mga leaders of Congress sa falsification na ginawa nila. So, ito, nandito ako ngayon. Maliwanag kasi yung sinabi nga ni Speaker Alvarez kanina na parang heroine si Congresswoman Stella Quimbo kasi umamin siya eh na talagang ang nag-insert ay mga technical staff ng House or even the Senate. So that is practically already an admission. It's not a confession, but it is an admission under the rules on evidence against interest. Kasi, yes, because that is a question of fact. It's a fact already. No, it's not yet a question of law. Pag confession kasi, question of law na yan, wala nang lilitisin. But she has admitted that indeed, May mga blanco dito sa sinasabing BICAM report. So iyon ay maliwanag na malaking-malaking basihan ito para umusad itong kaso na sinabi nga ni Attorney Bondoc, falsification of legislative documents. At iyan ay nandoon sa ating revised penal code yan. There may be other cases later on that will still come up. Depende na po yan sa makakalap ng mga ebidensya kasi katulad sinabi ni Speaker Bebot, ay wala pang binibigay na kopya ng enrolled bill na GAA. At sa akin naman, palagay, ay importante rin na maimbestiga itong mga technical staff ng Kongreso at saka Senado kung totoo nga ba yung sinasabi ni Congresswoman Quimbo na sila yung ministerial function na raw nila na isingit kung ano man yung mga dapat na i-fill in the blanks. Upon the instruction by whom? Yan ang ating tatanungin. Sino nagbigay ng instruction? Siyempre, alam na rin natin kung sino nagbigay. Nasabi na ni Speaker Bebot. And these are the personalities that will be included in the complaint that will be filed together with the non-identifiable personalities na pinapangalanan ngayon na John Doe and Jane Doe. So marami pang mga pangalan dito na masasama later on. Thank you.
O may katanungan from Manila Bulletin.